ठीक आदमी बराबर नहीं है।
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
मैं कम जानता हूँ, उससे ज़्यादा जानने वाला उससे ज़्यादा कम जानता ज़्यादा जानने वाले को कम में क्यों बैठा दे वहाँ?
May tanong dito ang ating kapatid na isang balik Islam na si MD Tanvir Mariam Imam.
वही वाली बात है।
Sabi niya, pwede ba makisalo ang balik Islam sa pamilya na may handaan sa kanilang kaarawan at fiesta, Ustad?
और इंशाअल्लाह ऐसे कई मौत मिलेंगे जो हमारे साथ हमारी बात वहाँ जाते हैं, वही बात उसके साथ करते हैं, उसको माफ़ करते हैं।
Actually, ito mga kapatid natin ng mga balik Islam ay nasusubok talaga sa mga ganitong mga okasyon.
इसका मतलब एक बात सही गलत नहीं ये चीज़ें मौजूद हैं, इसी वजह से नहीं है।
Pangkalahatan, anumang malalaking programa ng mga non-Muslim, kahit na sabihin pa natin nanay mo yan,
ये और दूसरा वो जो नूर था, इसको भी कई बार नहीं एक काम न करना न धरना, और सबसे नज़दीक ये आदत उसके
kamag-anak mo man, pinakamalapit na tao sa iyo, ay hindi tayo pwedeng umaten sa kanilang mga handaan o sa kanilang mga salo-salo, maging sa kanilang kaarawan o sa kanilang fiesta.
पूरा हफ्ता बैठा रहता था, हफ्ते में एक दर्स उसका वही जुम्मा और उसी कमरे में इतना बच्चा हो जाता जो एक शर्मा।
Kaya nga ang katangian ng mga mananampalataya, sabi ng Allah, wala yashhaduna zur, ang mga mananampalataya ay hindi umaatin, <clears throat> dumadalo sa mga malalaking araw ng mga non-Muslim.
का लोग ही नहीं है और क्या उनका programme होगा।
So sabihin pa natin na nanay mo yan, tatay mo yan, anak mo yan, na hindi Muslim at may salo-salo sila bilang para sa kanilang kaarawan o sa fiesta, ay hindi tayo pwedeng umatin o hindi tayo pwedeng dumalo po.
अब बता रहा हूँ, अच्छी जमात के साथ मिलता था, 11 से लेकर बात करते दर्द देते थे और उस टाइम पे उम्र भी उनकी
Wallahu a'lam.
और सबसे champion इधर उधर दौड़ दौड़ के।
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.